Tay, labas mo na ang gin natin dyan!
Hi guys, Denz and Roby here. Magandang gabi sa lahat. Siyempre, hindi tayo papahuli sa ating mga ulam serye upload. Welcome na naman sa ating panibagong episode ng Ulam Serye. Ito nga pala yung dinakdakan na gagawin natin ngayon, guys. Siyempre, nilaga muna natin ang maskara ng baboy. Nilagyan natin ng konting asin yan, may konting paminta yan. At ayan na nga, iihawin natin siya after natin lagain. Iihawin lang natin, guys, para may aroma ng ihaw, may aroma ng usok. Yan yung magpapasarap at magdadagdag ng lasa sa ating dinakdakan. Siya nga pala guys, may iba't ibang klaseng dinakdakan, no? May dinakdakan sa basketball, may dinakdakan sa kapag pinapagalitan, may dinakdakan na ulam. So ayun. <laughs> Biro lang! Siyempre, ayan guys, siyempre iihawin natin muna yan para mas lalong sumarap. Medyo toasted-toasted lang natin ng konti yan guys para malinamnam. Ayan na nga. At umuusok-usok pa guys. Talagang naamoy ko na ang bango ng ating dinakdakan. Maskara ng baboy. Ayan guys, medyo na toasted-toasted na. Lumulutong-lutong na yan. Yung mga balat niya, masarap na yan guys. Siya nga pala, kahit ganyan lang yan guys, may lasa na yan. Kaya pwede na natin tikman yan kapag naluto. Pero syempre, dahil dinakdakan nga ang lulutuin natin, mamaya sasangkapan pa natin yan. Hindi pa yan. Ayan, ayan na guys. Naluto na at talagang paunti-unti na naluluto ang ating dinakdakan. Ito may konting laman, may taba, may balat. So masarap yan guys mamaya. Ayan. Siya nga pala mga ka-Denz and Roby, kung umabot ka sa part ng video na ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam namin kung saan nakarating ang video na ito. So hihintayin namin at babasahin namin yung comment mo. Siya nga pala guys, shout out nga pala sa ating magigiting na followers. Nangunguna nga pala dyan ang ating tatay na si Roberto Hilot. Tay, salamat sa pa-sponsor na maskara ng baboy. Salamat, salamat. Marami tayong pulutan mamaya. At ang sarap itong i-partner sa gin. Siyempre, salamat din po kay Tita Dina Lynn Hilot at napaka-supportive po sa ating mga videos. Maraming maraming salamat po. Ito nga pala yung mga maskara ng baboy. Ayan. Masarap to pulutan mamaya. So, ayan, si Tatay. Tay, hi ka muna tayo sa vlog natin.
Ay.
<laughs> Si Tatay nagcha-chop-chop ng ano, yan. Hiwa-hiwain niya na yan. Siya nga po pala guys, please do support us by following our Facebook page. Sa mga hindi pa po nakaka-follow, please follow us po. Maraming maraming salamat.
So guys, tuloy-tuloy lang natin ang paghihiwa ng mga inihaw natin kanina na maskara ng baboy para mamaya sasangkapan na natin yan ang ating dinakdakan. So meron tayong inihaw na maskara ng baboy. Siyempre hiniwa-hiwa na natin yan. Nilagyan natin ng sili, may kalamansi tayo, may asin to taste, meron tayong mga sibuyas. So syempre meron tayong mayonnaise. So gagawin na natin ang ating pangmalakasang dinakdakan. So dito guys sa part na to, napaka-basic lang naman to guys. Paghahalu-haluin mo lang naman ang mga ingredients. Lagay na nga natin yung sibuyas, lagay na natin yung paminta, lagyan natin ng mga paminta. Ito guys, mas maraming paminta, mas siguro mas masarap. So lagyan natin ng sili para may konting anghang mamaya, talagang masarap at solid. Syempre ang ating pangmalakasang kalamansi. Tanggalan nyo ng mga buto guys para hindi humalo sa inyong dinakdakan kung gagawa man kayo ng ganito. Syempre, pampalasa konti, lagyan natin ng konting asin. So kung medyo natatabangan pa kayo, pwede nyo pa nang lagyagan hanggang sa makuha nyo yung timpla na gusto nyo. So, mekos-mekos nyo lang yan guys. I-mekos-mekos nyo lang, halu-haluin lang natin. Mamaya-maya, pwede mo na ilagay yung mayonnaise. Yan, yung magpapalasa at magdadagdag ng sarap talaga sa ating dinakdakan. So, i-mekos-mekos lang ulit natin para mas maging even yung pagkakahalo at makuot lahat ng ating mga meat.
Tignan nyo naman, oh. Gin na lang ang kulang.
Ito, may gin tatay.
So, titikman na natin yan. Hindi natin yung papalagpasin.
Approve na approve. Solid. Tay, labas mo na ang gin natin dyan.